Ayan, nawala yung aking video. Hello, mag isang mapagpalang araw nga sa inyo mga katusok. Ito ay gagawa ako ng isang gift, pang graduation gift daw to. Lalagyan lang natin ng fresh flower. At yung bag niya ay naitali ko na rito. May tuntungan siya. Hindi siya nakadikit. Hindi ko siya dinikit ng double tape or uh, tape. Nakatali siya. Tapos yung uh, para pag tinanggal ng customer, alang dumi yung bag. Shout out nga pala kay uh, Haji Manalili, kay Michael Orbeta sa aking mga followers, kay uh, Maria Mila na isa naming kapatid sa pananampalataya na nasa Pilipinas, Maria Mila Flower Shop, sa kay uh, Sherwin Maranan ng Saudi Arabia, Riyadh, Saudi Arabia, at kay Kabayan Vlogs ng Riyadh, Saudi Arabia, kay Luto ni Gloria, uh, ang aking star sender na aking kabarangay, kababayan, Eric Tecson, sa aking uh, number one fan, uh, number one liker, si Saud. Saud, how are you? Uh, tuloy ko na to, mga katusok. Ala nang edit-edit. Yung uh, pag-shoutout ko next time susulat ko para maganda naman ang pag-shoutout. Hindi ko kasi matandaan yung ano. Kay ano pala, Dante Tuwico Abad. Hindi ko alam kung dito pa rin siya sa Saudi Arabia, pero nakikita ko nagba-vlog siya. Shoutout sa iyo, bro. Hindi kasi ako masanay mag-voice over kaya sinasabay ko na sa paggawa. Shoutout nga pa sa, sa aking uh, kakilalang florista rito. Bago siya umalis dito sa Almalga ay naging kakilala ko siya, si Uncle Sam T V. Yung mga gusto magpa-shoutout next time, uh, susulat ko na, mag-comment lang kayo at uh, aking susulat yung inyong pangalan or i-screenshot yung inyong mga profile para naman uh, tayo magkatulungan para sa mga pag-angat ng ating mga page.
Maganda ba mga katusok? Or kailangan pa ng ano? Ano yung ginawa kong kulay dito ay pink, green, and white. Ayan na nga, tapos na. Hindi ko na lang lalagyan ko ng dahon. Ah, ah.